Suot ang diamond ring na regalo ni jowa. Ang mahal niyan, grabe. Eme, ibinunyag ang birthday gift ni Paulo Avelino ngayon kay Kim Chiu noong kaarawan nito. Humimlay na ang lahat. Unexpected gift mula kay jowa. Hindi ito basta regalo lang, as in napakamahal daw umano. Samantala, pumasok ang bagong buwan, ngunit ang birthday o kaarawan ni Miss Kim Chiu ay non-stop. Napakarami pa rin na nagbibigay ng suporta o sorpresa. Bukod rito, marami pa rin ang bumabati sa kanya. Sadyang maraming nagmamahal. Abutin pa ng ilang buwan siguro bago matapos ang sunod-sunod na pagbati at selebrasyon. Ayon nga sa mga komento, ang daming pa-cake sa birthday niya. Paano na kaya kung kakasal na si Kim? Ang dami din palechon. God bless. Good health, lagi. Excited kami sa next chapter mo. Panigurado sa katatapos lang na birthday. Panibagong goal at wishes. Idol, look forward sa mga bagong ganap ni Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, naalala ko noong April 19, saktong date kung kailan ang kaarawan ni Idol. Ang dami agad ang bumati. Alam nyo, isa sa napansin ko sa kanya, hindi siya palagala o palagala. Hindi mahilig sa mga party. Priority ang family at kung gagala man, siya yung ipon ng babae na true friends at loyal na ang kasama. Ang ganda ng personality niya. Nabet ang friendship nina Angelica Panganiban at Bela Padilla.